What's up, mga boards? So nandito tayo sa Christmas party ng Burger Joint. So makikita nyo, mga boards, wala pang masyadong tao. At siyempre, ipapakita natin yung mga ulam, di ba? Ayan, so yan yung main event. Siyempre, meron tayong barbecue at lechon at di mawala yung mga presentation. At dahil nalaman nila na magre-resign na ako, mga boards, may inihanda pala silang surprise presentation para sa akin. At nagulat ako doon. Maraming salamat sa inyong lahat, The Burger Joint family.